We love Siargao!
In one hour, stay on the beach and swimming. And then for the last destination is Guyam Island. Daku to Guyam Island is ten or fifteen minutes ride a boat. And then stay in the Guyam Island is one hour again. And then back to General Luna, two thirty or three P M. Okay, ma'am sir?
Kamusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyo. Ito mga lods, ah, bali pang ngalawang araw na po namin dito sa Siargao. Ito po yung activities po namin ngayon. Bali, nag-island hopping po kami. Ito po yung unang pinuntahan po namin, yung Naked Island. Napakaganda po rito. Napakapino po ng mga buhangin dito. Napakalinis po ng tubig dito talaga. Sobra mga lods. Grabe talaga yung Siargao, kakaiba. Ang sarap dito maligo. Napakasarap dito magbanding kasama lahat ng mga kasama nyo kapag nandito po kayo sa Siargao. Kakaiba talagang ganda rito mga lods, mga kaibigan. Kaya hindi po nakapagtaka na talagang dinadayo po ito ng mga lokal at ng lalo na po ng mga turista na galing po sa ibang lugar, mga foreigner. Ito mga lods, ang sasaya po nila, isang bangka po yan na mga parang Spanish po ata. Mga Espanyol sila mga lods, mga kaibigan, at sobrang nag-enjoy po sila rito sa Siargao. Ito naman mga kaibigan, yung pangalawa po namin pinuntahan, yung Daku Island. Bali dito na rin po kami kakain ng lunch. Ito daw po, sabi ng guide namin, yung medyo malaki na isla, kaya po tinawag na Daku Island. Marami rin pong mga nakatira rito mga lods, mga kaibigan. At syempre, titingnan po muna natin yung mga piniprepare po nila na pagkain po namin na lunch. Ito talaga napaka-creative po talaga ng mga naghahanda po ng pagkain po namin dito at napakalinis po yung pag-prepare po nila ng pagkain. Naka-gloves din po yan, mga yan. Kaya sigurado mamaya mga kaibigan, mga lods, ubos po yan ang inihanda po nilang pagkain po para po sa mga sa amin, sa mga bisita po nila rito sa Daku Island. Ito mga lods, talagang sinisigurado po nila na malinis at maayos po yung pagkakaluto at pagkaka-prepare po ng mga pagkain nila para sa aming mga bisita. Kaya kung pupunta po kayo rito, talagang sobra yung makakain nyo rito. <laughs> Kasi maganda at malinis po yung pagkaka-prepare po nila. At dahil nga po mga kaibigan na isla ito at marami rin pong puno rito, kaya ang ginagamit po nila sa pagluluto ay kahoy. Kaya isa po yan sa nagpapasarap po yan sa pagluluto nila kasi ganyan din po sa amin sa probinsya, kahoy din po yung ginagamit po namin sa pagluluto. Kaya talagang masisigurado po natin na lutong-luto po yan. Napakalakas po ng apoy dito kaya maganda po yung mga panluto nilang ginagamit ng mga kahoy. Ito naman mga kaibigan, yung isa pa pong iniihaw po nila rito, meron po ritong manok, may baboy, at ang masarap na bangus mga lods. Kaibigan, ito po pala yung contact nyo, kaya si Sir, siya po yung aming tour guide.
Okay. Si Kuya Waray, travel and tour.
Kasama po niya yung kapatid po niya.
Tara, may. Sir, kain tayo, sir.
Ito mga lods, oh, nauna na ako rito mag <laughs> manood. Natatakam na nga po ako rito <laughs> habang nihanda po nila yung pagkain. Yung mga kasama ko nandun sa mga cottages nag-aantay at yung iba naman po naliligo. Grabe talaga, napakasarap ng pagkakahanda po nila. At eto mga lods, habang ako'y nagugutom na, dito muna ako, gagala-gala muna ako para mas lalo ako magutom.
Okay na mga lods, eto na, nakahanda na yung aming pagkain. Siyempre, picture pictures muna, bawat grupo. Isang bangka lang po kami pero magkakaiba po kasing magkakasama kaya magkakaiba po yung pag-pictures.
Okay na.
Sobrang nabusog po ako mga kaibigan sa inihanda po nilang pagkain na napakasarap at napakalinis. Let's go mga kaibigan sa susunod po naming destinasyon, yun po yung Secret Island. Di ko pa alam kung saan po yung banda kasi di po, di ko po nakita yung isla na pupuntahan po namin. Pero mamaya na po natin malalaman kung saan po yung Secret Island. Mas malinaw at mas maganda po yung tubig dito sa may bandang gitna mga lods, mga kaibigan, habang papunta po kami doon sa may Secret Island. Napakalinaw po rito, sobra. Napakasarap na maligo rito <laughs> mga lods.
So ma'am sir, ito po yung Secret Island. So thirty minutes swimming and follow tayo sa Guyam Island for the last destination. Kaya po siya tinawag na Secret Island kasi yung island nasa ilalim ha. Nasa ilalim ng dagat.
Ito po pala mga lods, mga kaibigan, <laughs> kaya tinawag na Secret Island kasi nasa ilalim po ng tubig. Yan mga lods, oh, pero di naman siya ganun kalalim. Kayang-kaya po yan ng mga katulad po natin na medyo saktuhan lang. Pero wag lang po mga lods, mga kaibigan, yung mga bata kasi malakas po yung alon at malakas po yung hangin. Pero kung sakali man na may mga kasama at tapos naka life jacket, okay lang naman po yan. Basta babantayan lang po ng maayos. Eto mga lods, sobrang linis at napakalinaw po ng tubig. Napakasarap po mag-swimming talaga rito. Yan, inyo pong natatanaw, yan po yung Guyam Island. Bali mga lods, mga kaibigan, kapag low tide daw po yan, mga bandang April o May, talagang kaya daw po yan na lakarin pa mula po rito sa Secret Island, papunta po doon sa Guyam Island kasi mababa po yung tubig kapag low tide. Eto mga lods, ah, sobrang nag-enjoy po sila rito kasi napakalinis at napakaganda po talaga ng tubig dito. Kakaiba yung ganda ng Secret Island. Mas sobra ako nag-enjoy dito mga lods mag-swimming sa Secret Island kasi gustong gusto ko yung hampas po ng alon. Tapos napaka, nasa gitna kayo ng dagat at isa pa mga lods, napakalinis at napakaganda po ng tubig dito. Pagkatapos mga kaibigan ng thirty minutes na swimming sa Secret Island, diretso na po kami sa aming pang-apat at huling destinasyon. Dito po yan sa Guyam Island. Ito na po yung aming pinakahuling pupuntahan na isla sa island hopping po ngayong araw. Bali ang bayad po namin dito mga lods, mga kaibigan, ay one thousand three hundred kasama na po yung lunch. Doon po yan sa Daku Island. Ito mga lods, papunta po ron. Grabe, napakalinaw po talaga ng tubig. Ang sarap po talaga rito. Grabe, kakaiba ang Siargao. Isa ito sa pinakamagandang lugar na napuntahan ko. Kaya talagang dinadayo ito ng lahat. Halos lalo ng mga foreigner sa ibang bansa na nanggaling pa talaga. Foreigner nga. <laughs> Ito mga lods, oh, andito na po kami sa may Guyam Island. Ito po yung isa sa pinaka magandang isla rin kasi ang lakas po ng hangin dito. Kasi nakaharap na po talaga to sa may Pacific Ocean. Kaya talaga ang lakas. Tapos makakapag-relax po kayo rito. Meron pong nagtatattoo rito mga lods. Tapos nag-iisang coffee shop. Pero syempre medyo kamahalan po yan kasi nag-iisa lang po siya tapos nasa isla pa. Kaya kahit kaping-kape na po ako, dun, dun na lang ako magkakape sa General Luna. <laughs> Ito mga lods, talagang maganda po rito sa Guyam Island. Nakaka-relax din po rito at marami pong pwedeng lugar na pagpicturan, magagandang lugar na talagang kakaiba rin po yung ganda ng Guyam Island.
Maliit lang po itong Guyam Island mga lods, mga kaibigan, pero napakaganda. Pwede po kayo dyan mag duyan habang nag-aantay po sa mga kasama nyo, makapag-relax at pahinga po kayo. Pero kami, ako, babalik na ako dun sa may bangka mga lods, mga kaibigan, kasi doon na lang po ako magpapahinga. Eto mga lods, yung aming bangka na sinakyan papunta po rito sa mga isla na inikot po namin ngayong araw. Eto mga kaibigan, isa sa pinakamalupit, may padrone yung isa aming bangka na sinakyan po namin. Napakalupit. Salamat Kuya Waray at sa mga kasama nyo. Salamat sa padrone shot. Yun lamang mga lods, mga kaibigan, sana kapag pupunta po kayo rito, may extra budget po talaga kayo para sa mga activities at sa mga gastos po rito sa Siargao. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi. God bless po. Thank you. Mabalo sa Induga Boss, mga kabayan kong Bicolano, Bicolana. Thank you so much.